와, 맛있게 맛있다.
Here, it doesn't surprise me.
Hello mga kabisdak! Good morning! Happy weekend! Today is Saturday, December twenty-first. Alas siyete ng umaga, seven o'clock ng morning. Medyo malakas-lakas po ang snow kagabi, kaya medyo makapal po siya ngayon. O yan, samahan nyo naman ako sa aking weekend vlog. So mamayang hapon, alas dos daw, darating si Chageun Eonni. So, <laughs> samahan nyo akong salubungin si Chageun Eonni. <laughs> Thank you so much po sa lahat ng nanood. Oh, nagkaluha-luha pa si Bisdak in Korea. Thank you so much sa lahat ng lano- nanood ng ating vlog one eight zero, My Pottery Experience in South Korea. Thank you so much sa lahat ng nag-subscribe. Sa mga bago nating subscribers, welcome aboard. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo! <laughs> Advance Merry Christmas to all mga kabisdak!
Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating vlog! This is Bisdak in Korea, your Boholana. Ajuma, hindi pwedeng hindi tayo makapag-intro. Oh, hindi kumpleto ang video kapag win- walang intro ni Ajuma. <laughs> Gloomy po ang ating araw ng Sabado, pero oks lang yan. Oy, bahala na kung gloomy. Basta happy-happy lang tayo, no? Happy-happy lang tayo kahit ano man ang weather, kahit nagabagyo pa yan. O, yan po ang isang talent ng Pinoy. Kahit nagbagyo pa yan, pero nakagawa pa rin nating mag-smile-smile. Snow ka lang, Pinay ako. <laughs> Dahil tagaw man tayo, kahit na maga seven years na ako dito sa Korea mga kabisdak, kapag nakakita ako ng maraming snow, ay masayang masaya ako, natutuwa pa rin ako, no. Tagaw, tagaw pa more. <laughs> Chinek ko ang boiler ni Bianan kung may apoy pa ba kasi nga ang lamig-lamig man sa labas, minus fifteen. Parang si Mingming, hindi siya. Itong si Mingming natin, hindi siya nilalamig mga kabisdak. Tinatanong ko kung nilalamig ka ba, Ming? Pero hindi man siya sumasagot. Uy. <laughs> Lilipad ang aking espiritu kung sasagot yan si Mingming ng, opo mama, lamig na lamig ako. Oh, yan. Yan po ang namana ni Mingming kay Insay. Di ba wala naman si Insay? Ganyan man ang ginagawa ni Insay kung gusto niyang magpalambing.
Okay. May dumaan dyan na usa mga kabisdak ko. Usa.
At sa aking pagbaybay dito sa tamang daan, ah. <laughs> Dito lang yan sa gilid ng aming bahay dahil gusto ko kayong i-tour dito sa ano, neighborhood namin mga kabisdak. Oh. Maganda kasi dito kapag makapal ang snow. May nakita ako mga footprints. Ah, hindi man ito footprints, no? Feetprints dahil apat man ang paa ng mga usa ng mga deers. For the information of everybody, ah, <laughs> hindi po araw-araw naga-snow dito sa Korea eh, in winter time. Ah, may nagtanong sa akin na subscriber dahil pumunta siya dito sa Korea first week of December. Bakit daw walang snow? Oh, hindi ko talaga, oh, malapit na talaga tayo. Ah, buti na lang, ano tayo ba? Magaling tayo sa pagbalanse-balanse, charot. <laughs> First week of December. Uh, for your information mga kabisdak, dito sa Korea, ang kanilang winter, hindi po everyday na guys snow.
May araw na guys, snow, pero bukas makalawa ay natutunaw po sila dahil nga sumisikat man si Haring Araw. Pero ang temperature dito ay naglalaro lang sa mga minus fifteen, minus ten. Pag may sikat ng araw tuwing afternoon, uh, naga-positive po siya, kaya natutunaw po yung mga snow.
At
Sa south part ng Korea, halimbawa Daegu, Busan, Jeju, madalang lang po ang snow doon. Dito sa Gangwon-do, medyo maano dito, medyo madalas po ang snow. O ayan, oh, may nakita kung ano dito, pakahoy. <laughs> Natakot ako bigla dahil akala ko mabanggi, mabali yung sanga ba? Kasi nga mabigat man tayo. <laughs> Hindi pala. Ang purpose ko talaga dyan is uyugin ko para magataktak, para mga mahulog yung mga snowflakes. <laughs> I-flex ko lang ang ating mabuting silingan, ang ating uh, mabait na kapitbahay si Yul Apa. Ayan, oh, nagapalapala na si Yul Apa habang si Daddy Insoy natutulog pa si Daddy Insoy mga kabisdak. Dahil nga yung boiler ni Bianan is kailangan man siyang bumangon ng ano, twelve midnight or four A M. Uh, so, late talaga siyang magigising kapag morning, which is naiintindihan ko naman.
may dumating pala tayong paayuda galing sa Korean government para sa mga multicultural families, no? Kasi si Daddy Inso is Korean, ako is Filipina. So ano, para sa mga multicultural families to mga kabisdak. So dinala ito ni ano Sis Jonah. Thank you so much, Sis Jonah, sa pagdala ng aking share, at kay Madam Chairman at Ribilin sa pagpapadala ng aking share. Hindi po ako nakapunta ng Yanggo sa bayan. <laughs> Si Sister Jonah nang nagdala ng aking share at ng kanyang husband. Thank you so much. So ito po, uh, since dumating kami dito sa probinsya, dito na kami nakatanggap ng mga ganitong paayuda. Kahit hindi Pasko guys, three times ko na nakatanggap ng paayuda this year. Kasi this year man ako nagsimulang nagpa-register dito sa food bank. Sa syudad guys, walang ganito. Dito lang sa probinsya, maraming paayuda dito, no? So yan, oh, maraming kahit ano, sari-sari ito mga kabisdak. Iba-iba po sila ng paayuda. Last, yung first nilang bigay is nung summer, iba rin. Pangalawang bigay nila noong October, iba-iba rin mga kabisdak. Pero lahat ay magagamit mo. So ngayon, ang last nila na paayuda for this year, two thousand twenty-four, sobrang dami. Ito yung pinakamaraming ayuda na natanggap ko this year, no? May mga ano, ipapakita ko sa inyo mamaya. Habang nag-a-arrange si Ajuma, ay nais ko lang batiin ng isang happy nineteenth wedding anniversary kay Sir Jover and Ma'am Catherine Enriquez. Uh, ngayong araw po ang kanilang wedding anniversary, December twenty-two. Sana ay nag-enjoy kayo sa inyong araw. And hello and happy watching kay Lendez Zamaru, Lendez Zamaru Barikar from Guihulngan City, Negros Oriental. May intermission si Ajuma, so mamaya na tayo mag-shoutout again. <laughs>
Do you recognize me? Well, it's been a year, it doesn't surprise me. Merry Christmas, I wrapped around and sing. Merry Christmas, I wrapped around and sing. Now I know, Joanne. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, 하나, 둘, 셋, 넷.
자, 이렇게 손 하나, 둘, 셋. 여기 보고 하나, 둘, 셋, 넷. So yan mga kabisdak, mga sauce, subulgogi. Su means beef, cow. Subulgogi, parang adobong baka. Yan guys. Adobong baka. Meron din para pang adobong, yan, uh, baboy, dweji. Dweji means baboy. Dweji kalbi. Yan yung part ng ribs, pork ribs guys na uh, parang adobo sa atin. Yan. Ito naman is bulgogi. Magkaiba po ang bulgogi sa kalbi. Kalbi kasi isa uh, rib part, ribs ba? Ito is yung lean meat talaga ng cow. Mayroon tayong uh, dechu, jujubiti. Dechu, jujubiti. Two boxes. Uh, chocolates na, yan po ang ating chocolate. Parang Ferrero Rocher po siya, no? Yung kanyang ano. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten boxes ng chocolates. one, two, three, four, four boxes ng oat, oatside milk coffee, oatside, oat drink coffee. Oat drink coffee, four boxes yan mga kabisdak. one, two, three, four, five, six, seven, eight, eight times three, twenty-four. Meron twenty-four pieces sa isang box. At meron din tayong Minute Maid. one, two, three, four. four times two, eight, eight times four, twenty-four na bottles ng Minute Maid. Meron tayong Milkis ito guys. Gusto ko to guys. Milkis. Soda drink. Ano to guys? thirty, thirty, thirty bottles, uh, thirty, thirty cans ng ano, Milkis soda, soft drinks. Tonkatsu sauce, mayroong mayonnaise, meron tayong denjang. Ito po ang denjang, yung soybean paste mga kabisdak. Tatlo sila, iba't iba silang anong klase. Ito iba siya, iba din siya dito. Meron tayong dalawang ramyun noodles, merong beef powder, meron tayong pasta sauce, marami itong beef uh, powder guys. Mushroom soup na powder, meron tayong curry powder, uh, garlic soup powder, curry powder, garlic soup powder, at meron din tayong mga uh, chichirya. Ito, pulak, pulak chips, yan. Medyo marami siya mga kabisdak. And ito, dalawang klase ng ano, chichirya. At ano, ito, sink. Yung rack, dish rack. Dalawa yan sila mga kabisdak. Ipapadala ko siguro yan kapag may ano ako, may kapag makachempo ako, magpadala ako sa Pinas. Mahirap kasi dito guys. Dito sa aming lugar kasi masyadong probinsya, wala pong naga-pick up. So nung sa city pa ako, nagapadala ako ng balikbayan box. Pero dito kasi, yun nga, walang naga-pick up kasi super remote ng aming probinsya. Nahihirapan sila mga kabisdak, so hindi yata ako. Ewan ko lang kung makakapag, makakapagpadala ba ako ng ano.
Yung aking trusted kasi na courier service ay hindi sila naga-pick up dito sa Gangwon Province. Sa city lang sila guys. Isa lang po ang aking pinapadala, no, ang Gold Star Korea. Last year nakapagpadala ako ng package galing dito sa probinsya, pero dinala ko muna yung box doon na sa Suwon, kina, kina Chagun Uni na bahay ko.
ano guys, dinrop, sila na lang yung nagpunta sa apartment ni Chageun Eonni. So ganun po yung ginawa ko last year. Pero ngayong taon parang malabo na kasi kapag magpapadala ako ng jumbo box ay sobrang laki yun nun mga kabisdak, sobrang bigat. Parang naaawa ako kay Daddy Insoy ba na magbiyahe kami ng ano by car, at then naasiwaan na din ako kapag i-ano ko doon sa bahay ni Chageun Eonni, sa apartment ni Chageun Eonni, parang nakakadisturbo tayo, no? So, baka may mahanap ako dito na trusted courier service sa probinsya na naga-pick up sa probinsya kasi natatakot ako mga kabisdak sa kwento-kwento ng iba na yung mga boxes nila galing dito sa probinsya ha, hindi Gold Star ang ano courier, ibang courier service. Binubutasan guys, pagdating sa Pilipinas wala na, kinukuha na yung laman mga kabisdak, konti na lang ang natitira. So ayun po, oh, sige na lang, ipunin ko na lang itong mga padala ko sa Pilipinas, no, baka someday maano ko rin to, maipadala kung hindi pa abutan ng <laughs> expiration date. So mag late lunch lang kami kasi nga two o'clock man darating si Chageun Eonni. So tingnan nyo mga kabisdak, nagsilaglagan na kasi nga malakas man yung hangin. Nalaglag na yung mga snow sa puno. Oh, ayan siya. Oh, oh, nindot siya. Tanaw, nung ganda-ganda nila tingnan mga kabisdak, no, parang ako. Ah! <laughs> Narinig nyo guys, pagalit na tinawag ako ni Little Insoy kasi ang tagal-tagal ko sa labas. Gusto niya akong pumasok. Papasok na daw kami sa loob ng bahay ni Lola niya. <laughs> Sabi ko, teka lang kasi vlogger itong uma mo eh. Kailangan ko pa mag-video-video dito sa labas. Uy. <laughs> Around one o'clock, so ito na yung nangyari. Natutunaw na yung mga snow doon sa tuktok ng bundok, yung mga, mga nasa kahoy ba, o di ba? Kasi nga, nasisikatan na sila ng araw. Ganyan po ang nangyayari mga kabisdak. Natutunaw po sila. Kaya yung ibang gustong pumunta dito sa Korea, hindi nila maabutan yung snow. Kasi nga natutunaw po sila. So ayan na, nandito na sila Chageun Eonni at si Chageun Gumobo. O ayan, kargador for today's video tayo mga kabisdak. <laughs> Kapag bumisita yan si Chageun Eonni at si Chageun Gumobo dito sa bahay ni Biyenan, ay asahan nyo na talaga. Asa, inaasahan ko na na marami talaga yan silang dala kahit ano-ano, pagkain, bagay, mga damit, mga kahit ano mga kabisdak na gusto nilang ipasalubong sa amin. Oh, may ano dyan, may, oh, tingnan nyo si Little Insoy. Alam niya na kung alin ang para sa kanya. Hindi niya na, hindi na nagpaalam. Oy, kinuha niya na agad ang kanyang <laughs> chocolate pie kasi alam man niya na para yun sa kanya. In advance na nila ang pagbisita kay Biyenan na dahil nga wala man silang pasok Sabado at sa Linggo. So, ngayon na sila po bumisita dahil itong si Biyenan next week sa Martes ay pupunta po siyang Seoul. Magpapa-opera po siya sa kanyang mata. Isang, uh, isang linggo po siya sa Seoul. Doon po siya mag-stay sa bahay nila Kun Eonni at Kun Gumobo. Kaya bali doon sa Seoul si Biyenan mag-spend ng kanyang Christmas. So kami lang ni Daddy Insoy at Little Insoy ang nandito sa probinsya ngayong Pasko mga kabisdak, no? But anyways, wala lang man sa kanila ang Christmas. Hindi man sila nag-celebrate ng Christmas. So ano, beso-beso muna ang mag-auntie. <laughs> Kung magtatanong kayo ano ang plano namin sa Christmas, hindi pa namin alam. One day lang man ang holiday. May pasok pa ako sa Lunes, Martes, uh, Huwebes at Biyernes. So sa Miyerkules parang sa bayan lang siguro kami mga kabisdak. Ipapasyal lang namin si Little Insoy sa kakakain. O ganun lang ang ginagawa namin kapag Pasko. Oh.
<laughs> Hindi pa natapos ang kanilang paggabiso-beso, uy. At lalong hindi pa kami tapos sa pagliligpit ng kanilang mga pasalubong sa kanilang mga dala. O, tingnan nyo ito. Tingin ninyo itong pasalubong ni, ano, oh, oh. <laughs> Ipinapakita ni Chageun Eonni ang kanyang pasalubong, oh. <laughs> Hulaan nyo mga kabisdak, hindi ako nakahalata nung una.
안 봐도 다 알아. 엄마 봐봐. 얼마나
엄마 알아? 엄마 알아요?
뭐?
그거 알아요?
이게 뭐야? 두루마리 화장지. 이게 뭐야?
몰라요.
화장지 몰라?
아, 화장실.
아.
아.
근데 이게 쓰는 게 좀 불편해서 안 쓰고 좀 큰 데서만 쓰지. 어. 아우, 이게 엄마.
그러니까 아까는 나무를 얼마나 넣었는지 물이 흘러 넘쳐가지고
이게 딱딱해 많이 감겼어.
그럼 안 돼.
그 적당히 넣어야지 나무를. 아유.
아유, 하나 없어도 돼.
<laughs> 아, 이거.
아, 이건 이렇게 꼈구나. 아, 너네도 꼈어.
아따.
하나만 가지고 하나만.
Akala nyo anong laman ng itim na ano no, na plastic. <laughs> Mga tissue lang pala mga kabisdak. Pero useful po yun ng mga tissue. Oy, oh, kahit tissue lang yan, ano yan. <laughs> Nagagamit talaga namin sa pang-araw-araw. So ayun na, kainan time na dahil natapos naman kami sa pagliligpit. Hindi talaga kami kumain ng lunch kasi nga hinant- inintay namin, hinan- hinintay namin si Chageun Eonni at si Chagun Gumubo. So late lunch na kami. So kinain namin yung dala nila na pasalubong, pizza and sashimi. Uh, isda, yung raw na isda, kinilaw na isda, no. Oh, so ininit lang namin yung pizza. Ang saya-saya ni Little Insoy pagkakita niya ng pizza kasi medyo matagal na kaming hindi nakakain ng pizza mga kabisdak. Yan po ang nangyayari kapag dito ka nakatira sa malayong, nasa liblib na lugar na barangay mga kabisdak. Tayo mga taga-probinsya ay ano talaga no, minsan natatakam tayo sa mga pagkain ganito. O pwede naman kami kumain kasi nga may pizza naman sa ano, may pizza house naman sa bayan, pero malimit lang talaga. Oo, hindi katulad nung nasa city pa kami na almost every week kami kumakain ng pizza, chicken, burger, ganun mga kabisdak. Kasi nga kahit midnight pa yan, pwede lang kaming lumabas at kumain, mag-order online. Ah, dito wala man yan dito mga kabisdak.
Which is nagustuhan ko dahil makakasave ka talaga ng pera. Hindi ka man makabili dahil wala ka mang mabilhan. <laughs> And then, ano din, uh, healthy ka dahil hindi naiiwas mo, naiiwas, naiiwas, ano ba talaga? <laughs> Naiiwasan mo yung mga bad food, ito mga fast food, alam naman natin no, na hindi talaga maganda sa katawan ang mga fast foods. So, ayun, dalawa yung, yung mga nakikita kong advantages sa pagtira sa probinsya mga kabisdak.
Ininit ko rin pala itong dalang gimbap, mga small gimbap ito mga kabisdak, no. Hindi ito yung normal na size ng gimbap, yan is ma, ano talaga yan, kumak kimbap. Maliliit talaga yan na sizes, as in bite size lang na gimbap mga kabisdak. Oh. Kunti lang yung mga palaman niya sa loob, pero same, sarap pa rin sila noong regular na gimbap. So, ayan po ang ating pizza na ano, nagustuhan talaga ni Little Insoy. Uy, namimiss niya yung pizza ba, yung lasa ng pizza. <laughs> Tara na, kain po tayo mga kabisdak!
오늘 오미리 형님에 갔다가 청년회 가면 뭐 찍어 먹으라 그래.
Tutugoso.
여기 은경 아빠 전혀 안 해.
얼굴은 담배 안 피면 좋아지지.
Sila lang pala ang kakain, no? Hindi pa ako kumain, hindi pa ako tumira sa ating pizza dahil hinintay ko si Chageun Eonni. Naglilinis pa si Chageun Eonni ng mga uh, kimchi tong, ng mga kimchi containers, no? Naghuhugas siya mga kabisdak doon sa C R, sa loob ng C R. So ako dito is nagwalis-walis lang ako sa sahig at nung nakita ni Little Insoy na hindi pa kumain ang kanyang uma, oh, binigyan na na ako ng food. Ang galing-galing naman ng bata. Oy, thank you Little Insoy!
앉아 먹어. 앉아. 앉아 먹어. 앉아 먹어. 아이고.
왜, 왜 앉아서 먹어?
펄떡 앉아 먹어. 썩들 앉아.
접시 하나에다 딱 놔줘, 아주 먹으라고.
썩들 앉아 먹어.
응, 하나 먹어봐. 어. 먹어야지 크지, 자꾸 쭉쭉.
어휴, 얘 많이 컸어. 피자 먹어도 잘 안 내려가더라고.
엄마 피, 피자 샀어.
그래서 제가 칼국수 끓여 맛있어서 그거 한 그릇 주는 거 많, 많다 했대 다 먹었대.
왜 그거 먹고 싶어? 음. 이게 맛있어 이게?
먹어. 먹고 왔어, 거기서? 많이? 한 병? 많이 안 먹은 것 같은데, 얼굴에?
아이고 이뻐라.
Dali-dali akong kumuha ng tubig dahil naanghangan si Little Insoy sa pizza. May toppings kasi yon na chicken na medyo may mapula-pula na chicken ba, may chili paste na nilagay sa chicken. So ayun. <laughs> So ayun, another shout out po tayo. Happy birthday kay Sir Albert Rubion from Riyadh, Saudi Arabia. Bukas po ang kanyang birthday, December twenty-three. Happy viewing po kay Ma'am Amy Filgara from Manila, Sir Edward Aguliana from Marikina, and happy viewing kay Renee and Rachel Valiao from S J D M Bulacan. Thank you so much po. So Magaysay family from Iloilo, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa ating vlog. And syempre, maraming salamat sa lahat ng ating mga solid Kabisdak subscribers. Thank you so much po sa inyong walang sawang pagsuporta at walang sawang panunood ng ating mga videos. Maraming maraming salamat po from the bottom of my heart. <laughs> Merry Christmas in advance mga kabisdak. Ngayon ko lang nakita ang ganitong pagluto ng itlog, fried egg na may tuyo. So parang adobo ito, no, adobo pero wala lang nilagay na uh, suka. <laughs> Fried egg na may tuyo. Ano siya guys? Ginisya sa, uh, pinirito siya gamit ang perilla oil. Oh, gustong gusto ng mga Koreano ang perilla oil dahil good for digestion daw ang perilla oil mga kabisdak. So ayan na siya. Medyo masarap naman para sa akin, pero kapag si Daddy Insoy ang tanungin nyo, mamaya makikita nyo ang reaksyon ni Daddy Insoy kung nasarapan ba siya sa fried egg na may tuyo.
기름하고 같이 먹는 거라고.
아, 기름이랑?
음. Healthy, healthy. 음. 음.
뭐라고? 몰라.
아우, 더럽게 맛없다. <laughs> 아우, 느끼해. 아우, 느끼해. 아우. 아우.
아우.
Kapag kumakain yung mga Koreano mga kabisdak, may soju talaga yan. Hindi po pwedeng mawala ang soju sa kanilang pagkain. Oo. <laughs> So ayan, habang kami ay kumakain, ay nagkwento-kwentuhan kami no. Yan po, <laughs> nakita ni Little Insoy. Napansin ni Little Insoy ang kamera, kaya nagapusing-pusing, naga-facial reaction din si Little Insoy. So yan po ang aking, ano dyan, papel. Ako po ang dakilang tagapakinig. Oh. <laughs> Kapag asawa ka mga kabisdak, kapag ganitong may bumibisita na kamag-anak, uh, kapamilya, dapat ka talagang makisama. O ganyan. Kahit hindi ka masyadong nakakaintindi para sa akin ng mga foreigners, no. Dapat kang umupo dyan, tabi nila, kaharap nila. Uh, ganyan po. Hindi ko na naintindihan. So, inaantok na si Bisdak in Korea. Oh, <laughs> ay, pastilan dolor. Yan po ang papel ng isang may bahay, mga kabisdak, no? Oh, mahirap para sa atin, challenging para sa atin na mga foreigner kasi nga hindi man tayo nakaka nakakaintindi ako pero hindi totally one hundred percent na nakakaintindi mga kabisdak. Kahit hindi rin ako makapag ano, hindi rin ako makasali ba? Nakakasali lang ako minsan kapag nakaka-relate ako sa kanilang usapan. Oo, so mirise, hindi ka man, hindi, sino ba nag-utos sa'yo na mag-asawa ka ng Koreano? Ikaw lang man. O, mag-ano ka dyan, magdusa ka dyan, <laughs> Bisdak in Korea. Magdusa ang ajuma. Pero sige lang, no, at least na napunta tayo sa mabait na at marespeto na mga in-laws na. Maswerte po tayo, maswerte si Bisdak in Korea dahil nakatagpo tayo ng mabait na kapamilya, no. Madalang lang, very rare para sa akin, no. Madalang lang po ang ganitong klaseng mga in-laws na winelcome talaga na as in buong buo, oh, di ba? At dito, ang aming topic ay about uh, crocodiles, mga buaya, mga kabisdak. Kung alam nyo dito sa Korea, sa mga hindi pa nakakaalam, wala pong buaya sa Korea dahil sa klima, hindi po sila nabubuhay dito. Diyan sa Pilipinas, mayroon kasi nga yung klima natin. At yung mga buaya natin dyan sa Pilipinas, ang mga buaya natin nakaupo, may posisyon po sa gobyerno. <laughs> Marami sila dyan. <laughs> Pero dito sa Korea, wala pong buhaya sa kanilang gobyerno. Walang buhaya na nakaupo dahil ay kung magpabuang-buang ka ay ma-impeach ka talaga. Update po tayo sa presidente ng Korea. Hindi po siya impeach mga kabisdak. Suspended lang po siya sa office. Uh, maglilitis pa for two months, uh, sixty days na paglilitis uh, sa kataas-taasang hukuman. After sixty days, doon pa namin malalaman kung totally ma-impeach na ba si Mister President. Pero ang mga tao dito sa Korea ngayon ay nagarally pa rin sila kahit na ang lamig-lamig sa labas, hindi po sila natitinag. Gusto nila na ma-impeach, na mapaalis ang preside- presidente as soon as possible. Ganun po sila kaano, no?
Ganun po ka-powerful ang kanilang demokrasy dito mga kabisdak. Ang mga tao dito ay talagang may power, may kakayahan kung sino ang gusto nila sa panggobyerno, sino gusto nilang umupo, at kung sino, kung ayaw na nila, kung hindi sila satisfied, ay matatanggal talaga. Anyway, si Chageun Eonni ay may dalang pasalubong para kay Biyenan. Hooray! Oh, again, si Chageun Eonni. Mas sweet talaga yan si Chageun Eonni mga kabisdak. Maraming pasalubong. Eh, si Kun Eonni, ganun din naman si Kun Eonni. Ah, mas ano ang mga ba- anak na babae mga kabisdak, no? Kaya gusto ko ng anak na babae kasi ano, makikita mo talaga na love na love nila yung kanilang mga parents. O, diba? Sana all. O, so yan, binigyan. May pasalubong si Chageun Eonni na bagong jacket at moja, winter hat para kay Biyenan. O, diba? Saya-saya mga kabisdak, no? Sana all. <laughs> And that's all for today's video mga kabisdak. Abangan nyo po ang aming mga kaganapan sa susunod na araw sa next vlog. Thank you so much for watching. Please like, comment, and subscribe. Ingat lahat!